Hello, hello, hello mga kachubong. Nandito ako sa garden ng aking kumpare. Nag, naghahanap ako ng uh, tawa-tawa. Ang tawa-tawa kasi mabisa sa lahat ng sakit sa katawan natin. Tulad ng ubo, o lagnat, lalong-lalo na po sa dengue. O, subok na po ito sa aming pamilya. O, yung tawa-tawa pampataas ng plit, plit, platelet ng bata. O, ubo, at saka gamot din siya sa uric acid. Kaya naghahanap ako dito. Ayan. Eh, wal, wala akong makita. Hmm. Kasi nagkaubusan na, gawa ng gamot nga siya. Mm, lahat ng sakit ng katawan, pampababa sa din sa dugo. Ang tawa-tawa. Mamaya, explain ko sa inyo pag makakita na ako. Subok na namin pamilya yung tawa-tawa. Yan. Wala pa eh, kahit isa eh. Wala pa akong nakitang tawa-tawa. Ayun. Ito. Yan mga idol. Yan, ito. Tawa-tawa yan. Ayan. Ang tanging gawin mo yan, bunutin mo siya, bunutin ang ugat. Kung gusto mo, itatanim mo sa bahay. Yan, tawa-tawa yan. Mm. Gamot ito. Sa ubo, lagnat, gawin mong tsaa. Ito pa. Ayan. Kasama ang ugat, bunot. Pwede mo rin itanim sa paso sa bahay ninyo. Ayan. Ayan. Payat nga lang siya, gawa na hindi siya na naulan na nainitan. Ayan. Yan, nakakita na ako. Itatanim ko to sa bahay. Ayan. Ayan, tawa-tawa yan. Mm. Marami itong gamit. Ano. Subok na kasi ito, pampataas ng platelet ng bata. Ang tawa-tawa. Ang tanging gawin ninyo dito, ah, kunti lang to eh, kasi wala nga ako nakita. Hmm. Tanging gawin ninyo pag makakalating kilo or basta marami lang siya. Ito lahat, hugasan mo. Mm. Isama mo yung ugat. Tapos laga mo siya, pakulo. Pakulo mo siyang laga. Pakulo ng pakulo. Yan ang laging iniinom, parang tsaa. Yan. Parang tsaa. Mm, pampababa ng dugo, lalo ng high blood. Um, kasama na rin sa mga nai-stress na tao.
Ayan, tawa-tawa. Hmm. Kunti na eh. Pwede, pwede ko itong itanim sa bahay para hindi na mahirapan. Ayan. Maghanap din ako doon. Meron ka natutunan. Kaya subukan nyo lang. Oh. Tawa-tawa lang. Kaya bye-bye!